Hi, this is Coin.University and welcome to my channel. Ngayon po, magbibigay po ako ng mga example ng mga barya na binibili namin sa merkado mula 5 cents hanggang 10 pesos. Pero sana panoorin nyo po hanggang dulo para malaman nyo ang year ng barya na aming binibili na mula 5 cents hanggang 10 pesos. Ngayon po, magi-start po ako sa 5 cents. 5 cents, year 2017. Yan po, yung butas. 5 cents na butas. 2017. 25 cents, 2006. Yung kulay gold po yan. 1 peso, 2005. 5 pesos, 2006. At sa huli, ang 10 pesos po na may year 2007 and 2009. At kung meron po kayong mga to, mag-PM po kayo sa akin para mapag-usapan po natin ang deal. Marami pong salamat. Mag-iingat tayong lahat.